Ang sabi mo, matagal mo nang kakilala si Gani at kasama mo siya sa trabaho.
Oo. Bakit mo tinatanong? Nasabi ko na sa'yo lahat ng gusto mong malaman, di ba? Ano pa bang kailangan mo sa akin?
May gusto lang ako malaman. After this, pwede ka nang umalis. Curious lang ako. Noong mga panahon na magkasama kayo ni Gani, madalas ba siyang inaatake ng asma?
Oo. Minsan, inaatake siya ng hika pag nasa biyahe kami.
Sinungaling! Magsisinungaling ka. Walang asma si Gani.
Pasensya na, Mayumi. Baka hinahanap na ako sa amin.
Upo ka. Sabi mo, nasunog ang mag-ama ko sa apartment complex. Pero may nakapagsabi sa akin na ang lugar na yon ay dating shelter ng matatanda.
Baka dun sa shelter nakitira si Gani at ang anak mo.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Ano? Totoo bang nasunog yung mag-ama ko? Totoo bang namatay sila?
Pasensya na, Mayumi. Binayaran lang ako para magsinungaling. Hindi ko talaga kilala si Gani.
Sino nag-utos sa'yo? Para lokohin ako! Sino?
Si Rica Torres! At yung anak niya! Sila ang nagbayad sa akin para sabihing patay na ang anak mo!
Oh, sige! Pauwi na ako dyan sa bahay! Oo, pasalubong! Laing, laing! Oh, laing! Hindi laing! Laing! Oh, hindi kita marinig! Oo, pauwi na. Oo, pauwi na ako dyan! Oh, sige, sige, okay, okay. Oh, mamaya na, mamaya na. Okay, bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye.
Pasensya na, Mayumi.
Umalis ka. Umalis ka na. Umalis ka na! Tumigil ako sa paghahanap sa anak ko. Halos mawalan ako ng gana mabuhay. Mga hayop sila. Mga hayop sila. Pagbabayaran nila lahat to!
Miss May, di ba good news ito, ha? Malaman natin na posibleng buhay pa si Emil.
Paano kung may nangyari sa anak ko? Hindi ko sila mapapatawad!
Miss May.
Wag!
Miss May.
Hindi ako makahinga.
Miss May. Sige po kayo, hinga. Gusto niyo po dalhin namin kayo sa ospital?
Hindi. Hindi. Ibalik niyo ako sa resort. May gusto ko makita.